So hi guys, good morning. This is Bisdak Tess. So welcome back to my channel. So today guys ay dito na naman ako sa 100 Dates. Dito ako mag-ehersisyo this morning. So ito yung ano ko guys, di ba yung weekend ko. So dito na naman ako na area, dito sa may maraming dates. Oh, dito. Ayan siya guys. So maraming mga tao dito na nag-exercise. So kanina pa sila. Yung iba, mga ibang lahi kasi, mga Indian, may mga Pilipino din, may, pero kadalasan ay mga Indian. <clears throat> So kanina pa sila maaga. Ayan, pauwi na yung iba nandoon. So yan, iikot-ikot lang natin. Yung iba, yung mga pure Arabic, ayun, nagkainan itong line na ito, yun, yung pinakadulo, yun. Nagkainan yan sila. So ngayon ay magpapawis ako dito sa itong <laughs> ano to guys, sa ilalim ng date. So dito na naman si Bisdak mag
So, ayan na siya guys, nagpapawis lang ako guys. Inaano ko lang yung mga buto-buto ko dyan. Yan, pina-stretching ko lang siya para hindi yung tumitigas yung mga ano ko dyan, yung mga vines ko. So, kailangan talaga dyan sa katawan natin guys. Araw-araw natin ginagawa yan. Hindi naman ito pasiksihan, pero kailangan natin ng ehersisyo sa ating katawan araw-araw umaga. So, ganyan lang ginagawa ko. Gagawin ko lang siya mga 30 minutes or either mga 20 minutes. Tapos walking na naman ako. Ayan. Pagkatapos ko nag-walking, ganyan ang ginagawa ko guys. So, in-stretching, pero pagod na ako niyan ha. Kasi galing malayo pa ako, galing sa bahay papunta dyan. Ay mag-walking ako siguro nasa mga 25 minutes, ano, pag mula sa bahay papunta ako dyan, diyan sa 100 dates. So, ganito lang ang ginagawa ko guys. So, ganyan. Nasa malayo ako ng mga tao kasi hindi kailangan na malapit ka ng ibang tao. Gawa ng ayaw naman nila ng makukunan ng camera. So, ako na lang mag-isa dito. At saka masaya naman ako na mag-isa. Kaysa naman may kasama ka na hindi mo gusto, di ba? So, ganyan lang ako guys. Ayan, ang mga ginagawa ko sa umaga. Lalo na pag nag-weekend guys. So, Sabado, Linggo, gano'n akong ginagawa. Pagdating ko sa bahay ay mga Sabado ng gabi. At ayan, napunta na ako ng park sa gabi. Pero minsan ako nag-exercise, walking lang ako na ganyan. Tapos sa Linggo ng umaga, ganyan ang ginagawa ko. Hanggang sa Linggo ng hapon, ayan ang ginagawa ko guys. So, kailangan talaga natin sa katawan na i-stretching natin para Gumaganda naman yung ano natin, daloy ng dugo sa ating katawan. So lalo na't may edad tayo. So ganyan ang ginagawa. At saka ako naman guys, ay nahirapan ako sa pag ano ba, sa pag aksyon, gawa na yung ano ko, yung tuhod ko ay may sakit na siya. Hindi naman sakit na arthritis, sakit siya na sa sports din. Yung pag ganyan-ganyan ko, yung ayan, ang ginagawa ko ganyan ay naano ko, natapilok. Kaya nga itong tuhod ko, tapos hindi ko naman pinahilot gawa ng sabi nila yung mga kapatid ko, huwag mong ipahilot kasi hindi ka na makakalakad niyan. Matagal na kasi, mga ano na, 4 na buwan tapos bago ako nakauwi ng Pilipinas. So hindi na kailangan daw hilutin gawa ng may ano, nagkaroon na daw ng laman at saka hilain naman yung paunat yung ano ko, ay yung buto sa tuhod, saka na ako hindi ako makakalakad kaya pinabayaan ko na lang siya. So kaya nga yan, hindi ako makapag-aksyon ng maayos gawa ng dahan-dahan lang ako guys, baka matapilok ako ulit. Sana matapilok ako ulit tapos mabalik siya sa normal. Pero mahirap na siya guys, masakit talaga siya. Hindi kagaya dati, iba talaga kung may naramdaman ka sa katawan mo. Ayan, pag mag-action ka, mag-exercise ka, tapos feeling mo na yun ang gusto mong kunin na action pero hindi mo makuha gawa ng sakit talaga yung tuhod ko. Akala ko nga dati ano siya, arthritis. So uminom ako ng tableta na Voltaren. Kaso hindi man siya nawala. Tapos one time na pumunta kami sa mall, kasama ko yung anak ko. Pag akyat namin sa may hagdan, sabi ko naman, "Nak, tingnan mo nga yung tuhod mo. Parang ano, nag-over naman yung ano ko, yung buto. Nagtusol ba ang ano, yung buto ko." Tapos sabi niya, "Oo nga ma." Tapos yun na, parang conscious na ako sa ating katawan. Hindi na ako makapagluhod guys. Totoo, kasi masakit siya. Dito lang sa right side ng tuhod ko. So yung ginagawa ko, nagganyan na lang ako. Siya sayaw-sayaw. May music yan guys, pero tinanggal ko lang ang music gawa ng nag-CPR. So ayan, ganyan lang ako. Pero ito ay ano pa naman ang katang ano ko nito. Nasa 50, 56, ano, 58 ang kilos ko nito. Ayan, bago ako nakauwi, bago ako nagbakasyon, nasa 57 kilos ako guys. Pero mo naman araw-araw akong kumain ng bigas, araw-araw kumain ng rice sa atin, diba? Umaga, tanghali, sa gabi. So, walang ano yan, Walang, <laughs> hindi yan kinaligtaan. Walang pasaylo yan, kinakain ko lahat yun. So, masarap kasi pag nasa atin guys, kahit tuyo, kahit bagoong ang ulam, masaya ka na kasama mo pamilya mo sa kainan, di ba? O, hindi naman ako kagaya dati na tinatanggihan ko yung pagkain. So, ngayon ako nang maghanap ng pagkain. Siyempre, sa tanghali, maghanap ako ng masarap, yung may sabaw, tsaka siyempre sa hapon, maghanap na naman ako ng snack o merienda, ganun. So, pero maibalik ko din naman ang katawan ng ganito guys, after 2 months. So, ngayon, nagbawas na ako ng ano. Yan, mahirap gawin siya mga ganyan guys, kasi ang tuhod ko ay ang hirap ko na ano siya, <laughs> lamba-lamba. Ganyan. Tapos may nanood sa akin dyan ng mga Indiano guys. May apat yata nagpanood ng Indiano, tsaka may Pakistan, tatlo. Nilapitan ako ng Pakistan. <laughs> Yan, muntik na ako matumba. Tapos sabi naman ng mga Pakistani, pwede ba daw magpa-picture? Sabi ko, no, hindi pwede. Ewan ko, nag-video kaya sila sa akin dito sa malayo kasi siguro maganda yung mga telepon nila. Ewan ko kung anong purpose nila na nag-ano sila. Nag-picture-picture sila sa akin. So, bahala na sila dyan. Basta ayaw ko nang magpalapit na magpakuha sila ng camera, mag-picture sila or mag-video sa akin. So, yan siya guys. Ang gagawin ko sa pag nag-weekend, oh, ayan, swing, swing, swing. So, di naman ano to guys, yan. Yan ang pinakamahirap. Pero ngayon, hindi ko na siya magawa ng masyado guys. Gawa ng sobrang sakit talaga. Hindi ko na kaya na aanin ko yung <laughs> pilitin ko ba yung energy ko. Ayan. Kaya, oh, ayan. Wala akong tummy niyan. So, ngayon may tummy na ako. Siyempre, ano na, sa sobra kong conscious ko sa pagkain, ayan, tumaba na ako, guys. Tumaba na ako. Yan, stomach out in pa naman ako niyan. So, ngayon, iba na konti. May ano na ako. Naging ano, 58, tapos 56, may ano na, naging 62 na ako ngayon. Pero nung pag-uwi ko sa Pinas, guys, nagiging 63.8 ako. Muntik na mag 64. Oh my goodness. So, ang sarap kasi ang rice at saka ulam. So, ayan lang siya, guys. Ginaganon ko lang siya, dahan-dahan. Ayan. So, kailangan talaga ang katawan natin ay pawis. Yan lang, dahan-dahan lang yan siya. Dinahan-dahan ko lang siya. Dinahan-dahan ko lang siya guys. Tapos, ini-speed ko lang siya para medyo mabilis-bilis konti. Oh, ayan. Maganda pag nagsayaw tayo guys. Tapos, may music pa.
So, walang music dito sa bandang dulo kasi mag-ano na ito eh, parang, ano ba tawag nito? Mag-Ramadan na, tapos bawal sa kanila pag may narinig sila sa plaza ng mga music-music. Ganon. So, ayan. Malakas ka pa dito magsayaw-sayaw, ganyan. So, sana hindi na maulit matapilok yung ano ko. Ayan. Pinabilisan natin guys. Ayan. Walang hinto yan guys. Pag nagaganyan ako, walang hinto yan hanggang maligo ako sa pawis. Ganon ang ginagawa ko. Ayan, gusto ko talaga pag nag-exercise ako ay maligo talaga ako sa pawis. Para, ano ba, pagkatapos ko niyan, mag-walking na naman ako pauwi. Hindi na ako magsakay. Ayan, may dumaan sa akin na nag-machine yun. Ayan ah. Ayan, iba naman na to. Ito yung biking, ang pinakamahirap. Ayan. Hirap na mag-bend-bend sa tuhod. Oh, diba? Sana Lord, malutas na yung tuhod ko kasi para mabalik na yung normal ko na pang ano sa katawan ko. <laughs> Ayan. Ang hirap. Ako lang kaya ang andyan. Ako lang kaya yung nagaganyan. Pero yung may mga kapwa natin, mga Pilipina, nag-ano sila, nagkainan, party. Andun sila sa kabila. Kadalasan kasi dyan ay parang ano ba, nag-party-party sila. Ayan. Sakit na yung katawan ko. Wala akong magawa guys sa buhay. So, ganyan, ginaganyan ko na lang. Ayan ang namulot ng basura. Ayan sa likod ko. Nanood niya sa akin. Sabi niya na hindi daw niya ako lapitan dyan gawa ng baka daw makuha yung ano ba. Grabe yung dati maano ko pa dyan, ma-bend ko pa ang ano ko, ma-bend ko pa yung tiyan ko, ma-bend ko pa yung ano tawag yung tuhod ko. So ngayon ang hirap na guys. Tamad na ako nagpunta ng park. Oh, ayan, gagawin ko kaya ito sa linggo. Yung magaganyan-ganyan ako. So ang hirap na kasi pag nag-bend, at tapos pag nag-bend ako, kailangan ko talaga na may, anong tawag nito? Yung may gayahin ba? May kapihan para hindi ka mahirapan kung anong sunod-sunod. Oh, ganyan lang siya. Oo, di ba? So, ang tagal matapos. Oh, ganyan na po ang hirap. Di ba yung uso na sayaw ngayon, di ba ganyan yung higugma ko ng tambutso, ano ba yung tawag noon? Ano ba yung tawag na tugtog, ano music na yun? Ganyan. Ang hirap kaya magtalon-talon. Ganyan siya guys. Oh. Wala tayong, walang music. <laughs> Kung ano-ano na lang guys, wala naman sa proportion itong pag-ehersisyo ko. Basta lang ako ay pawisan at saka maligo ako sa pawis, o okay na sa akin, satisfied na ako sa sarili ko. Ayan. Tung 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 pakitong kitong alimango sa suba gibantog nga dili makuha. Alimango sa suba gibantog nga dili makuha. So, ayan guys, tapos na ako sa exercise.
So hanggang dito na lang muna guys ang aking pag-exercise at saka maraming salamat sa lahat ng mga supporters, sa lahat ng mga friendship ko, sa family, admin, and founder. Thank you so much sa panood nyo guys, sa pagsuporta, sa walang sawang pagsubaybay sa mga vlog ni Bisdak. So hanggang dito na lang muna at sa please subscribe and then you can ring the bell para ma-update sa mga upload ng mga video para sama-sama tayo mag-exercise tuwing umaga. So bye!
Alright, thank you for watching.